So guys, ito po yung mga listahan ng halaga ng bakal, yero, ayan, channel bar. Meron din po siyang mga, pati yung mga color of rib type, hardiflex, nakuha po natin dito at para ma-update po kayo, lalong-lalo na sa nagpapagawa ng bahay. Ayan po yung mga angle bar, tubular. Ayan, meron din po silang mga bakal dito. Ayan, mga 10 mm, 9 mm, 12 mm. Ayan po, may mga 4 kilo na yero. At ito po yung kanilang long span. So ayan, nakikita po natin ito at ayan, naka-ready na po yan. So dito kami bumibili ng bakal kasi mas mababa dito at rekta po dito. Kaya ito po, humingi po tayo dito sa mga staff ng ano na to, na listahan ng kanilang mga price list para mapagbasihan nyo rin dito sa inyong pangangalap ng impormasyon sa material. So ito po, umpisahan na natin dito mula sa tubular. So sa tubular po, 2x4, 1.5, 820 po ang isa. 1.5 po ang kapal niyan. Ayan, and then 2x3, 1.5, 690 po ang isa. Ayan, ayan po yung mga bakal na yan. And then 2x2, 1.5, 545 po ang isa. And then 1x2, 1.5, 410 ang isa. Ayan. So 1x5, 1x1, 1.5 ang kapal, 275 ang isa. So sa mga tubular po yan. Ayan, mga tubular po yan. So dito naman po tayo sa C-Purlins. So ayan po yung mga nasa ibabaw na yan. Ayan. Sa C-Purlins naman, 2x6, 1.5, 680 po ang isa niyan. Ayan po yung mga bakal na yan, ha. Ayan po ang price list ngayon na updated po ngayong buwan na to. And then 2x5, 1.5 po ang kapal. Ayan, no stock pala sila rito. Kaya ito po, 2x4, 1.5, 495 po ang isa. Ayan, mga C-Purlins po ito. 2x3, yan mostly na ginagamit, 1.5 po ang kapal, 435 pesos ang bawat isa. So sa mga 1.2 ang kapal, medyo mas mababa pa po yan. Ito mga binanggit natin is 1.5 pa lamang po yan. So dito naman po tayo sa mga channel bar. So yung channel bar po, 2x4, yan, 22, 16, 1,015 po ang isa.
Half kilos pala to. 2x4, 22 kilos, 1,015 po ang isa. 2x4, 28 kilos, 1,290 ang isa. Ayan. 2x3, 18 kilos, 830 ang isa. 2x3, 22 kilos, 1,015 ang bawat isa. Ayan guys, meron din po dito yung mga deform bar. Ayan po. Papakita ko po sa inyo ito. Napakainit nga lang dito, pero ito, para po meron kayong basihan. Kumpara nyo na lamang po sa lugar nyo. Ito po yung mga deform bar. Ayan. So sa 10 mm po, 130 pesos ang bawat isa. Ayan. Kita nyo po. Ayan, may mga yero dito. And then sa, ayan, 10 mm, 130 ang bawat isa. 12 mm, 186. Ayan po yung mga bakal na yan. 12 mm, 186. 16 mm, 330 ang bawat isa. Meron din po silang deform bar 1.9 kilos, 83 pesos ang bawat isa. Deform bar 2.2 kilos, 995 ang bawat isa. Ayan. Iba-iba po, meron po palang kinikilos. So ito naman po yung kanilang mga yero. Ayan, ito po yung rib type. Ayan, iba-iba pong kulay yan. So dito po sa rib type, color roof, 0.4 po per feet. Ayan, bawat per feet sa 0.4 ang kapal, ito po ay 74 pesos ang bawat per feet or 12 inches. So yan po ay 0.4 ang kapal. And then sa 0.5 naman per feet, 95 pesos po ang bawat per feet niya. So kunyari eh, ang sukat ng kailangan nyo, 10 feet, 12 feet, ganun po yan. So ayan po. Ulitin ko, rib type 0.4 per feet, 74 po ang bawat isang feet. And then 0.5 ang kapal, 95 pesos per feet. And the last guys, dito tayo sa mga Hardiflex. So ito po. So sa Hardiflex, ito meron din sila. Meron din silang mga plyboard 3/4, plywood na 3/4, ayan. Tapos ito po yung kanilang mga Hardiflex. Ayan. So sa Hardiflex po, 316. Yan yung mga magpapakisame po ha. Hardiflex 316, 520 pesos ang bawat isa. Ayan po yon. Yung 316 na yan, yung mas maliit pa sa 1/4. So yung 1/4 naman, ayun. Mas makapal yon. Pero mostly ito po ginagamit sa kisame, yung 316. So sa 1/4 naman, 630 ang bawat isa.